Hello mga kasari, mga katendera, good morning. So welcome ulit dito sa ating YouTube channel and dito sa ating sari sari store. Okay, wait, maingay, may nadaan. Okay, so so ayan, kabubukas ko lang ngayon ng tindahan. Uh, medyo late na tayo nagising. Uh, ngayon pala ay November four and time check. Ayan, eight thirty-five na ng umaga. So late ang tendera ninyo. At buti na lang, okay na yung panahon dito sa amin. Wala nang bagyo kasi maaraw na siya. Ayan, nagpakita na si Haring Araw. Ayan. O, oh, di ba? Ayan. Parang against the light lang ako. Ayan, maaraw na. Siguro, wala na yung bagyo dito sa Samar. Hay, naku, buti na lang. And update sa ating uh, tindahan. So, ganito pa rin yung itsura ng tindahan natin. Wala pa rin kaming stock. Kabubukas ko nga lang at wala pa akong benta. Wala pang buena mano. Ano ba yan? Nasaan na yung mga tao? <laughs> Nasaan na yung mga customer ko? Uh, tahimik pa yung ano, kalsada. Ayun, siguro yung mga tao, tulog pa yung iba. Tapos siguro yung iba is naglilinis na sa mga bahay nila. Kaya, uh, wala pang bumibili. Kahapon naman, sobrang madami yung bumili sa amin. Siguro, may mga pagkain sila ngayon. May mga pagkain pa sila. Kaya, uh, hindi pa sila bumibili. Mamaya pa yung sila bibili, mamayang bandang hapon na. At ngayon, uh, wala akong stock. Ayan, so nagkakape tayo. Ay, hindi, may maligamgam pala ito. Maligamgam na tubig muna yung iniinom ko. Okay, so ayan na nga yung tindahan natin. Update sa tindahan. Ayan, wala na kami mga stock. Konti na lang yung mga stock namin. Dami na namin kulang. Mga biscuit wala. Ayan, mga estante namin. Halos wala. Pati dito, konti na lang din yung ang mga stock. Sana bukas may biyahe na kasi ang dami na namin walang stock. Uh, mamaya mag repack-repack na lang muna ako dito sa tindahan at uh, display-display. Display-display na lang ako kung ano pa yung mga mai-display ko at mag-tikit-tikit na lang at maglilista para ngayon ko S N doon sa, uh, sa groceryhan yung mga order ko para bukas kung may biyahe man, okay na yung ating mga pinamili, ready na para ikarga na lang kasi sigurado ako na bukas pahirapan na naman mamili sa mga groceryhan kasi ilang araw na walang biyahe. Hindi uh, bukas puno na naman yun doon sa city yung mga groceryhan. Kaya ngayon ililista ko na lang yung aking mga o-orderin para mamaya send ko na sa kanila. Para bukas naka-prepare uh, na para ikarga na lang kasi mahirap na kung bukas pa ako magpapadala ng lista. Kasi hindi ako pupunta doon sa city, hindi ako pupunta doon sa city para mag-grocery talaga na ako mismo yung pupunta doon. Hindi na ako pupunta doon kasi uh, walang, ano, walang uh, bantay dito sa tindahan. So ako taman, ako talaga kasi yung nagbabantay dito sa tindahan. Kaya hindi na ako pumupunta doon sa city para uh, mamili ng mga para dito sa tindahan. So sila na yung bahala doon kasi yun naman yung ginagawa ko. Pinapadala ko lang yung uh, pera at saka yung mga bibilhin, sila na yung bahala doon sa aking mga binibili. Ayan, so update-update lang muna ako ngayon sa inyong mga kasari. So sana uh, araw-araw ako makapag-vlog, makapag-update sa inyo. So ayan, ito lang muna yung update ko sa inyong mga kasari, mga katendera. Sana tuloy-tuloy na tayo makapag-vlog, makapag-update sa tindahan natin. So So, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Uh, thank you sa pag-subscribe sa ating YouTube channel. Baka hindi ka pa nakasubscribe ha. Subscribe mo na yung channel natin. Uh, maraming salamat ulit. Bye-bye. See you sa next vlog. Bye-bye. Nag-update lang ako. Mamaya ulit kung ano yung mga gagawin ko. Video ko na lang. Bye-bye!